Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa sampung mapanganib na halaman na hindi dapat makita sa iyong bakuran. Isang nakakatakot na katotohanan mga kaibigan, na tulad sa isang masamang tao na sa harap mo ay isang kaibigan. Isang panganib sa iyo at sa iyong pamilya ang dapat mong iwasan. Maaari kang mabigla sa iyong malalaman na sa likod pala ng magandang halamang ornamental sa iyong hardin ay mayroong mga panganib na maaaring maging sanhi ng pagkakasakit o kamatayan ng iyong mga mahal sa buhay. Walang duda mga kaibigan, ang mga halaman ay magandang bagay sa iyong tahanan. Nagbibigay kasi ng kulay ang mga halamang ito sa malulungkot na kulay o malulungkot na lugar ng iyong tahanan at nagbibigay rin ng malinis na hangin na iyong nilalanghap. Ngunit ang katotohanan, ang ilang kemikal sa mga halaman ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa mga taong makakakain nito. Ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay tinatawag na buta-buta. Ang buta ay salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay bulag. Ang iba pang karaniwang pangalan para sa halamang ito ay ang blinding tree. Nakakapagtaka, ang buta-buta ay isang matibay at matatag na puno na tumutubo sa maputik at mabatong lupa. Ito ay kadalasang matatagpuan sa lupaing bahagi ng mga bakawan na may mainam o na may mainam na panggatong at troso. Ngunit hindi iyon ang dahilan kung bakit kilala ang halamang ito. Kilala ang punong ito dahil ang punong ito ay nagtataglay ng milky juice o latex na mapanganib sa iyong kalusugan dahil puno ito ng toxicity. Ang ilang patak ng latex ng punong ito ay maaaring maging sanhi ng paltos sa iyong balat at panandaliang pagkabulag kung ito naman ay pumatak sa iyong mata. At ang pinakapanganib ng punong ito ay ang pagkabulag ng mata. Kaya't mag-ingat lagi sa ganitong uri ng puno kaibigan.
Ang susunod na halaman sa ating listahang kaibigan ay ang talumpunay tree o katsubong. Ang halamang kay talumpunay kaibigan, na kilala rin bilang katsubong, ay isang magandang halaman na may kapansin-pansin na bulaklak na parang trompeta. Ang halamang ito ay matatagpuan sa buong mundo na, may, na mas kilala bilang thorn apple. Ang magagandang bulaklak ay animoy isang halaman na bagay sa iyong hardin. Ngunit dapat kang mag-ingat sa halamang ito kaibigan. Kilalang kilala ang bulaklak ng halamang ito na nagbubuna, na nagbubunga ng katangiang hallucinogenic kapag nasunog. Ibig sabihin kaibigan, makakaranas ka ng hallucination kapag nalanghap mo ang usok at kapag sinunog ang halamang ito. Ito ay karaniwang ginagamit. Kaya nga ang P D E A ay naglabas ng isang pahayag na nagbababala sa mga panganib ng pagkonsumo ng katsubong. Ang halamang ito ay matatagpuan ngayon sa buong Pilipinas dahil sa katanyagan ng halamang ito. <clears throat> Ang talumpunay tree o katsubong ay nakakalason din. Ang mga alkaloids na, gin- na ginagawa ng mga dahon, buto at iba pang bahagi ng halamang ito ay nakakalason. Ang pagkain ng mga ito ay maaaring magresulta sa kumbulsyon, koma at maging kamatayan. Susunod na halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Dieffenbachia. Ang halamang ito kaibigan ay katutubong tropikal ng Amerika. Ang dumb cane ay karaniwang inilalagay sa loob man o labas ng bahay. Ngunit nakakatakot kaibigan na ang bawat bahagi ng halamang ito ay, nag, ay nagtataglay ng malakarayom na kristal na calcium oxalate na kung hindi sinasadyang makain ang dahon o anumang bahagi ng halamang ito, ang kristal na ito ay inilalabas sa sistema ng katawan ng isang tao na magdudulot ng mas matinding sakit at pamamaga ng bibig, damage ng kidney, stomach at diarrhea. Sa isang balita nga kaibigan, sa isang programa sa telebisyon, naibalita ang isang babae na natalsikan ng dagta ng dumb cane o Dieffenbachia at lumabo ang kanyang mata dahil dito, na nagpapakitang talagang mapanganib ang mag-alaga ng ganitong halamang kaibigan sa iyong bakuran.
Kilala sa toxicity ang halamang ito. Ginagamit ng mga katutubong Amazonian ang katas ng halamang ito upang kumilos bilang lason sa kanilang mga araw na kanilang ginagamit sa pangangaso noong araw. Ang ikapitong halaman sa ating listahang kaibigan ay ang rosary pea. Ang rosary pea ay katutubo sa India, Sri Lanka, Thailand at Pilipinas. Ang rosary pea ay isang mapanganib na halaman na maaaring gawing laruan ng mga bata ang buto nito at gawing pambala sa straw na lubhang mapanganib dahil nakakalason at nakakamatay ang mga buto nito. Madaling matukoy ang halamang ito kaibigan sa pamamagitan ng buto nito na may maliwanag na kulay pula na may itim na mga batik. Ang rosary pea ay matatagpuan sa mga tuyong bahagi, sa mga tuyong bahagi o lupang hanggang sa katamtamang altitude na lugar. Ito ay lubhang nakakamatay. Mayroon daw kaso kung saan tatlong milligrams lamang ng butong ito ay pumatay ng isang ganap na nasa hustong gulang na tao ang naiulat. At kahit na ang pag, paggamit ng mga buto nito bilang mga kwintas ay hindi kailanman dapat gawin dahil ang dulo ng karayom na pinantusok sa buto ng rosary pea upang gawing beads o bracelet o ng kwintas ay maaaring magtaliglay rin ng lason na mula sa buto ng rosary pea. Ang lason nito na abrin ay may seventy-five na ulit na mas nakakamatay kaysa sa resin ng castor bean. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang castor plant. Sa magandang bahagi, ang hala, sa magandang bahagi, ang halamang castor ay pinagkukunan ng langis ng castor na ginagamit sa panggagamot. Ang langis ng castor ay isang popular na natural na panggamot para sa mga karaniwang kondisyon tulad sa mga sakit ng balat. Ang apat hanggang limang buto ng halamang ito ay sapat upang makapatay ng isang tao na may sapat na gulang. Ito ay dahil sa ang lason na tinatawag na resin na matatagpuan sa buong halaman.
Ang una, ang unang epekto ay sensasyon kapag nakakain ka ng buto ng castor plant at ang burning sensation sa lalamunan at sa bibig na susundan ng diarrhea at pagsusuka. Kapag lumitaw ang mga sintomas na ito ay hindi na mapipigilan ang proseso at ang huling sanhi ng kamatayan ay ang dehydration. Ikalima sa ating mga halaman kaibigan sa ating listahan ay Wolfsbane. Oo kaibigan, ang halamang ito ay maganda at marami kang makikita nagbebenta nito sa Pilipinas. Ngunit huwag kang magpapalinlang sa kagandahan nito. Bilang isang halaman na ka-, sa karaniwang pa-, ka-, nakabilang sa pamilya ng buttercup, ang Wolfsbane, tinatawag ding Devil's Helmet, ay naglalaman ng malaking dami ng lason na kilala bilang alkaloid su-, pseudoaconitine. Ang lason na ito ay nakakamatay. Kaya ginagamit ito ng mga Ainu ng Japan ang lason nito at ipinapahid sa dulo ng kanilang palaso sa kanilang pangangaso. At kung nagtataka ka kung paano nakuha ng pangalan ng Wolfsbane ang pangalan nito, ito ay dahil sa lason ng halamang ito na ginagamit upang pumatay ng wolf o lobo sa kasaysayan. Ginamit ng mga Aleman ang lason ng halamang ito sa kanilang mga bala sa sinaunang digmaan sa Asya. Kapag nakain ang halamang ito, makakaranas ng burning sensation sa paa at tiyan. At kung sakaling malaking doses ng halamang ito ang iyong nakain, ay maaari mong ikamatay. Ang ikaapat sa ating listahan kaibigan ay ang English Yew. Mag-ingat ka sa halamang ito kaibigan. Ito ay isa sa pinang-, pinakamapanganib na halaman sa mundo. Kung nais mong palamutian ang iyong hardin kaibigan, malamang ang iyong garden decorator ay maaaring magmungkahi sa iyo ng paggamit ng English Yew bush bilang halaman na bakod para sa iyong hardin. Pero huwag kang palilinlang sa aesthetic value nito kaibigan. Maraming mga hardin dito sa Pilipinas ang pinalamutian ng halamang ito, pero tandaan mo kaibigan, mapanganib ang ganitong halaman. At huwag kang maglagay ng ganitong nakalalason na halaman sa iyong bakuran.
Ito mga kaibigan ay may malambot at matingkad na pulang berry na kinakain ng maraming ibon. Ngunit ayon sa aking nakita sa internet kaibigan tungkol sa berries na ito, ito daw ay highly poisonous at pwedeng makapatay kapag kinain nang hindi tinatanggal ang buto. Pero ayon din sa article tungkol sa berries ng English yew, ang pagkain daw ng sampung berries ng English yew ay magdudulot ng nausea, headache, vomiting, abdominal pain, at severe diarrhea. At ang mas matindi pa dito mga kaibigan, ang lahat ng bahagi ng halamang ito ay nakalalason na ang fifty gram daw ng halamang ito ay sapat para pumatay ng isang tao. Kasama sa mga sintomas, ang muscle tremors, difficulty in breathing, convulsion, at collapse. Ang pinakamahalaga o ang pinakamalala na pwedeng mangyari sa pagkain ng English yew kaibigan ay ang kamatayan. Ikatlong halaman sa ating listang kaibigan ay ang Balidonia. Ang Balidonia ay isang nakalalasong halaman na katutubo sa bahagi ng Asia at Europa. Minsan ito ay kilala bilang deadly night, night, nightshade. Ang Balidonia ay namumunga ng maliliit na itim na berries na hindi dapat kainin ninuman dahil ang pagkain ng berries o ng dahon ng Balidonia ay nakakamatay, katulad ng poison ivy. Ang isang tao na ang balat ay direktang nadikit sa dahon ng Balidonia ay maaaring magkaroon ng pantal. Ang pagkain ng prutas ng Balidonia, lalo na sa isang bata, ay nakalalason, kasama sa mga sintomas ang sumusunod: loss of voice, dry mouth, headaches, breathing difficulty. Ang buong halaman ay lason, ngunit ang mga berries daw nito ang pinakadelikado dahil natural itong matamis at nakakaakit sa mga bata. Tulad nito, ang twenty hanggang ang ten hanggang twenty berries ay maaaring pumatay ng isang ganap na hustong gulang na tao, kung saan ang lason ay concentrated at maaaring pumatay ng isang tao. Ikalawa sa ating listahan kaibigan ay ang trompeta o Angel's Trumpet. Ang bulaklak ng halamang ito ay talaga namang maganda at marami ang nabibighani at naakit ng kagandahan nito. Kaya ito ay tinawa, tinawag na Angel's Trumpet.
Ngunit sa likod ng kaakit-akit na anyo ng isang halamang ito, ang halamang ito ay hallucinogenic. Ang overdose ng alinman sa, sa mga alkaloids na taglay ng halamang ito ay maaaring humantong sa pagkalason, at ang masama pa ay kaakit-akit ang halamang ito. Maaari nitong mapabilis ang tibok ng puso at maging sanhi ng rhythmic disturbance na sa kalaunan ay nakakamatay. At ang unang halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang pongpong. Ang pongpong ay katutubo, katutubo sa maraming bansa sa Asia. Ito ay isang endemic sa coastal swamps at iba pang marshy areas. Ito ay kilala rin bilang suicide tree. Ito ay tinatawag na suicide tree dahil sa mataas nitong konsentrasyon ng cerebrin. Ang cerebrin ay isang glycoside na nakakamasa, na nakakamatay kapag kinain ng mga tao. Ang punong ito ay matatagpuan lamang sa India at ilang pang bahagi ng Asya. Sa Kerala, India, ang punong ito ay karaniwang ginagamit na paraan ng pagpapatiwakal dahil sa madali itong mahanap ang suicide tree at makuha, makakuha ng bunga nito, at dahil din sa maliit na dosage lamang mula sa buto ang kinakailangan para malason at mamatay ang isang tao. Kung kaya't ito ay mapagkakamala ng mga bata na edible fruit o akalain nila na ito ay pwedeng kainin. Marami sila, maaari silang mapahamak, kaya't hindi dapat magtanim ng ganitong puno sa iyong bakuran. So iyan lamang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa sampung pinaka nakakalasong mga halaman sa buong mundo. Kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest upload sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.